Welcome to my YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito. Ito yung dangerous na U-turn dito sa highway. Ayan, kailangan ingat-ingat po tayo dito. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, pag-subscribe lang sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito, mag-new U-turn po tayo. Dangerous U-turn po ito. Ingat po tayo dito pag dumadaan tayo dito. Ayan, matutulin po yung mga sasakyan dito. Ayan, kailangan surely yung ano mo rito. Paglipat, pag U-turn. Ayan o. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, pag-subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito, ito pa yung isang dangerous na U-turn. Dito ako binangga. Dito ako binangga ng isang rider. Ayan, dito. Ito, delikado rin to ito. Itong U-turn na ito. Kaya tayong mga driver dyan, ingat-ingat lang sa pagmamaneho. Kailangan slowly but surely yung ano natin. Huwag natin daanin sa init ng ulo yung pagmamaneho. Kailangan magbigayan tayo. Ayan, kailangan maingat tayo sa pag-drive. Shoutout pala sa kaibigan kong vlogger, si Judy, yung ano, taxi driver na vlogger. Shoutout, ito. Magmamaneho tayo ngayon. Ito si Todo Pasa Drive. Subscribe lang sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Pupunta po tayo sa G N C Guagua National Colleges na may laro kami ngayon. Interbats. Bats. Ano na kami? four win, one loss. May laro kami ngayon. Papunta na po tayo sa G N C Guagua National Colleges.